Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Welcome back mga idolo. For today's video ay tatalakayin natin ang isa sa pinakabagong kagamitang pandigma ng United States of America, ang Manta Ray Drone Submarine. Sino ang gumawa at ano-ano ang mga kakayahan nito at paano ito makakatulong sa sandatahang lakas ng Amerika? Kakabahan na nga ba ang mga bansang kumakalaban sa kanila gaya ng China, Russia, North Korea at Iran? Pero bago tayo magsimula ay shout out po muna sa ating mga top commenter at new subscribers. Shout out kina Mateo Gino, Lorna F. Celis, Motograb Vlog, Carlito Yenares, Marlon Lambot, Pisda Doremon, Onsi T V, Ni Calbarico at kay Sir I K Nanasco from thirty-first Infantry Charge Battalion, ninth Infantry Spear Division, Naga, Camarines Sur, Bicol Region. Siyempre sa ating mga suking tagapanood sina Ronel Tagud, Jason De La Rosa at Jefferson Gaming Y T ang may request ng Manta Ray video. Maraming salamat po mga idol sa inyong suporta. Ang Manta Ray Drone Submarine ay isang autonomous na underwater vehicle, A U V, na ginawa ng Defense Advanced Research Projects Agency o DARPA ng Estados Unidos. Ang pangunahing layunin ng Manta Ray ay magsilbing spy drone sa ilalim ng tubig na makakatulong sa iba't ibang misyon ng militar tulad ng intelligence gathering, reconnaissance at surveillance sa mga malalayong lugar sa karagatan. Nagawa ito upang mag-operate ng hindi umaasa sa supply mula sa barko o base ng mga tao, kaya maaari itong manatili ng matagal sa ilalim ng dagat. Mga pangunahing features ng Manta Ray Drone Submarine: Autonomous Operation, idinisenyo ito upang kumilos ng sarili at gumawa ng sariling desisyon sa ilalim ng tubig nang walang tulong mula sa mga tao. Long duration missions, may kakayahan itong manatili sa ilalim ng tubig ng mas matagal kumpara sa ibang A U V dahil sa advanced na energy system nito. Payload capacity, may sapat na espasyo para sa iba't ibang sensors at equipment na maaaring idagdag para sa iba't ibang uri ng misyon. Minimal human dependence, hindi ito nangangailangan ng fuel o resupply mula sa mga sasakyan sa ibabaw ng tubig kaya mas magaan ang maintenance nito at di gaanong nakikita ng kalaban. Stealth capabilities, may disenyo itong tahimik at hindi agad natutukoy sa sonar kaya angkop sa mga misyon na nangangailangan ng mataas na antas ng stealth. Ang Lockheed Martin at Northrop Grumman ay kabilang sa mga pribadong kumpanya na nakipagtulungan sa DARPA sa pagbuo at pagsubok ng Manta Ray. Paano ito makakatulong sa U S Navy? Ang Manta Ray Drone Submarine ay makakatulong ng malaki sa U S Navy dahil sa kakayahan nitong magsagawa ng mga misyon sa ilalim ng dagat nang hindi umaasa sa direktang kontrol ng tao o sa madalas na resupply mula sa barko. Narito ang ilang paraan kung paano ito makakatulong. Number one. Intelligence, Surveillance and Reconnaissance, I S R. Maaaring gamitin ang manta ray para mangolekta ng impormasyon sa mga potensyal na kaaway, subaybayan ang mga aktibidad sa estratehikong bahagi ng karagatan at magsagawa ng reconnaissance nang hindi agad natutukoy ng kalaban. Sa pagiging autonomous at stealthy nito, magagamit ito sa mga high-risk na lugar na maaaring delikado para sa mga tao o mas malaking sasakyang pangdagat. Number two. Long duration missions in remote areas. Ang manta ray ay idinisenyo upang magtagal sa ilalim ng dagat nang hindi umaasa sa regular na resupply ng tao, kaya't maaari itong magpatrolya sa malalayong lugar o sa ilalim ng tubig ng mas matagal. Makakapagtipid ito ng resources at manpower dahil hindi kailangan ng mga tauhan upang panatilihin ito sa operasyon. Number three. Minesweeping at anti-submarine warfare. Maaari itong magsagawa ng minesweeping operations o pagdetect ng mga undersea mines na maaaring magbanta sa kaligtasan ng ibang barko ng U S Navy. Magagamit din ito sa anti-submarine warfare, A S W, kung saan makakatulong itong maghanap at subaybayan ang mga submarino ng kalaban. Number four. Force multiplier for larger naval fleets. Ang manta ray ay maaaring magsilbing force multiplier sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga barko at submarino sa kanilang mga misyon. Sa kakayahang magpatrolya ng malalayong distansya, mas maraming sasakyan ang maaaring magamit sa iba pang mga operasyon habang ang manta ray ay nakatuon sa strategic monitoring at surveillance. Number five. Reduced risk for human operators. Dahil autonomous ang manta ray, nababawasan ang panganib para sa mga tao, lalo na sa mga misyon na mapanganib at nangangailangan ng stealth sa teritoryo ng kalaban. Makakatulong ito sa U S Navy na magsagawa ng mga misyon ng walang direktang paglalagay sa mga tauhan sa panganib. Sa kabuuan, ang manta ray drone submarine ay isang malaking asset para sa U S Navy dahil makakatulong ito sa pagpapalawak ng operational reach nito, pagbibigay ng karagdagang tactical options at pagbawas ng risk para sa mga tauhan. Ano-ano ang mga bansang pinaghahandaan ng manta ray drone submarine? Ang manta ray drone submarine ng U S Navy ay idinisenyo bilang bahagi ng pangkalahatang estratehiya ng Estados Unidos para sa national defense at global security. Bagaman walang opisyal na pahayag mula sa pamahalaan ng U S tungkol sa partikular na mga bansang pinaghahandaan nito, may ilang malalaking bansa na itinuturing na potensyal na kalaban o near-peer adversaries ng Estados Unidos at maaring sila ang nasa isip sa pagbuo ng mga advanced na teknolohiyang pandigma tulad ng manta ray.
Mga bansang posibleng pinaghahandaan ng U S sa pagbuo ng manta ray drone submarine. Number one, China. Ang China ay may pinalawak na military presence sa South China Sea at iba pang bahagi ng Asia-Pacific region at patuloy na pinalalakas ang kanilang naval at undersea capabilities. Ang manta ray ay maaaring magamit upang magsagawa ng surveillance at magmonitor ng mga aktibidad ng China sa mga lugar na ito, lalo na sa mga disputed areas tulad ng South China Sea. Number two, Russia. Patuloy ang Russia sa pagpapalakas ng kanilang mga submarino at iba pang undersea assets at madalas na nagiging aktibo sa mga lugar ng Arctic, Baltic Sea at ibang bahagi ng Europe dahil sa mga kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Russia at ng NATO kung saan kabilang ang U S. Ang manta ray ay maaaring gamitin upang subaybayan ang mga submarine movement ng Russia pati na rin ang kanilang military exercises sa karagatan. Number three, North Korea. Ang North Korea ay kilala sa kanilang nuclear ambitions at may malawak ding undersea operations, kabilang na ang kanilang program para sa ballistic missile submarines. Maaaring gamitin ang manta ray upang bantayan ang kanilang mga paggalaw sa mga karagatan sa paligid ng Korean Peninsula, lalo na sa posibleng pagtatangkang pagpapalipad ng ballistic missiles mula sa ilalim ng tubig. Number four, Iran. Sa rehiyon ng Middle East, partikular na sa Persian Gulf, may mga tensyon sa pagitan ng U S at Iran, lalo na dahil sa mga aktibidad ng Iranian Navy at ang kanilang paggamit ng mines sa karagatan. Posibleng magamit ang manta ray upang bantayan ang mga kilos ng Iran sa rehiyon at tiyakin na walang panganib ang mga ruta sa Persian Gulf na mahalaga sa global oil trade. Konklusyon, ang manta ray drone submarine ay bahagi ng pangmatagalang estratehiya ng Estados Unidos upang tugunan ang mga posibleng banta mula sa mga malalaking bansang may advanced na military capabilities. Sa pamamagitan ng mga high-tech na kagamitan tulad ng manta ray, maaaring mapanatili ng U S Navy ang kalamangan sa mga potensyal na kalaban at masigurado ang kanilang kakayahang protektahan ang kanilang interes at ang seguridad ng kanilang mga kaalyado sa iba't ibang bahagi ng mundo. Maraming salamat mga idolo sa inyong panunood at suporta. Naway merong tayong natutunan sa talakayan nating ito. Kita-kits tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.